Ay, mga gandang hapon mga kadiskarte, andito ulit tayo sa ano, sa tulay. Ayun oh. Yung hinukay ng bako, ayan oh. Nakita yung mga isda oh, nagtat nagla, naglalango yan papunta rito. So sumusubay iba. Yung galing sa may baba, umaangat papunta rito. Ngayon, itinaga itinaga ko ngayon yung ano, yung panty ko na to mga kadiskarte. Ayun, parang may huli na mga kadiskarte, gumagalaw yung panty. O yun oh, gumagalaw, mukhang malaki yun. Huwag lang sanang janitor fish. Ayun, laki nga. Ayun, malaki. Ayun, mga laki, mga, mga kadiskarte, malaki. Ayun oh, itinaga, itinaga lang natin dito mga kadiskarte oh. Ayun. Ah, maganda-ganda to. Ah, mamaya lulusong ako mamaya. Dito na ako mag ano, pipishing mga kadiskarte. Sa aking pagkakataon. Ayan. Standby lang muna. Ah. Tapa na to. Okay guys, kadiskarte huli natin oh. May malapad na tayo. Ayun oh. Ayan, so, unang huli natin oh. Laki oh.
Ayun guys, no? Dito pa lang, nakakatatlo na tayo. Agad tayo. Ayun. Ayun. Yun, no? Okay. Marami pa tayong kukuhanin. Marami pang sumabit-sabit doon mga kadiskarte. Ayun, no? Gagalawan yung mga panty natin. Yan guys. Bali pangalawang ahon natin to. Oh. Medyo malalaki-laki rin to mga kadiskarte. Yan. Yan. Yun, no? Lapad ng isa, oh. Yan. Hmm. Okay. Pangulam na naman tayo mga kadiskarte. Hmm. At tiyaga-tiyaga lang talaga mga kadiskarte.
Ay, pagod. Ah, ay mga bata, oh. Kumukuha sila ng sulid. Kasi wala na. Hmm. Mahal na. Yan guys, ah, bale ano, talaga dati dito ako naniniksay mga kadiskarte nung malalim pa rin. Ngayon, uh, bumabaw kasi nga pinaluwangan, piluwangan ng ano, ng bako. Ay mga diskarte yung nangyari ngayon. Ayan, maluwang na. Dati makitid lang yan mga kadiskarte, tas mal- malalim yung tubig. Kaya marami kaming nababaril dito, mga tilapia. Ayan. Marami kong naging vlog dito sa ilalim ng tulay na to mga kadiskarte, kung natatandaan nyo pa. Ayan, malalaki talaga inuhuli ko rito. Ayan, mababaw na. Ewan ko lang kung babahayan pa ng isda ito mga kadiskarte. Kaya namamantay ko ngayon dahil mababaw. Masarap manghuli. Ito yung huli ko mga kadiskarte. Oh. Maaga pa. Ano. Ayan. Lumigsay. Ah, sino gusto ng shoutout oh? <laughs> Oh. Ah, pangalan po eh. Ayan. Nahiya, nahiya si ano, si brother. Kaya mga kadiskarte, uwi na, tapos na. Pagod. Ayan, may dalawang bata rito na bibigyan natin ng isda para di sila mapalo. <laughs> Ayan ah.
Sino yan?
Nilalamig ka na, kuya.
Di sa di ako ano. Sanay ako dyan. Yan, yan. Ay, huli natin, oh. May siguro may tatlo, may apat na kilo to. Ayan, nakapang-ihaw tayo. Ayan, bibigyan natin mga bata. Oo. Ayan, bibigyan natin mga bata. Hindi na pwede yan. Sa susunod na lang. Order sa akin yan eh. Hati na kayo ha.
Sorry.
Hati nga po kami.
Ayan. Oh, okay na yun.
Thank you pa.
Oh, ito pa oh. Oh, bibigyan pa rin natin. Oh, ang dami oh. Yun, masaya masaya na oh. Yun, mas shoutout yun naman oh. Shoutout yun. Sino siya shoutout niya?
Ano po ba pangalan niya?
John Paul Taruc, ayun sa Facebook, Reels, yun. Facebook.
Sige, hindi po. Di po kami marunong.
Hindi, sa may mga kapatid nyo, oh, tanong nyo. John Paul Taruc.
Shout out po sa nanay ko.
Oh, yun oh. Ayun po yung nagbigay sa akin ng ano, ulam oh. Ayun pa oh. Oh, dagdag pa to oh. Ayun oh. <laughs> Pangulam na siya.
Di pa.
Masayang masaya. Oh. Hanggang dito lang yung video ko mga idol. Oh, paano? Hanggang dito lang. Thank you for watching. Bye bye. Hmm.